Hello there, beautiful people! Kakain ang baby my loves ko, nakanganga agad yan. Kakain niya.
Ay,
Kain na ang bata! Kain na ng fish! Ay, very good kain ng fish yan! Very good yan ang baby my love ko. Yummy? O, higop sabaw! Higop! Uy, very good. Sarap ng fish! Sarap ng fish! Ay, very good. Kailangan may video para kumain yan. Ayan siya, sis. Perfect! I love it! O, diba, bongga? So, everyone, for today's video, guys, ayan, magluto tayo ng sapsap. Ayan. So, very chicken yung nabili ko kasi may mga malalaki, kaya ayan. So, konti lang yung lulutuin natin mga sis. Since dalawa lang kami ng baby my loves ko. Kasi nagpakulo na tayo ng water. So, lagay na natin ang ating very, very light na luya. Konti lang yung lulutuin natin mga sis. So, pakonting kulo-kulo lang. Ng paminta mga sis, tsaka very, very light na asin. Mm. So, nilagyan ko yan ito sis ng asin at paminta. Kaya konti lang yung nilagay ko doon sa pinapakuluan ko ng water. So, may asin and paminta na. So, mix mix together. Ayan, para mag absorb yung mga ano natin. Nagkulo ng bonggang-bongga na. Ay, lagyan na natin yung ating tomato. Tomato, tomato. Ayan. Lagyan na natin mga sis yung ating fish. Ay! Majaring hits. O, diba? Uh, five pieces lang ito mga sis yung ating. Ayan, tapos. Eh, syempre mga lagyan natin yung very, very light natin na yung kalahati lagay natin mamaya pag malapit na maluto para buo pa rin. Ganon.
Ayan nga mga sis, habang nagluluto tayo, ay maghugas muna tayo ng bote ng baby my loves ko.
Ayan, maghugas muna tayo, baby. Ang ingay ng baby my love ko. Oh my gosh! Kaya mga sis, since medyo ano siya, wala pang lasa, lagyan natin ng patis. O, tansya-tansya ng very, very light. Ay, baka ma-over! Ayan na mga sis, malapit na siya maluto. Kaya lagay na natin ito. Ayan. Very, very light lang yan mga sis. Tsaka yung ating sibuyas na kalahati. O, diba ba? So, pintay lang natin kumulo yan. Ayan, o, diba? Ganon. Yes, almost done na siya. So, lagay na natin ito, yung ating onion leaves. Pampadagdag ng lasa at saka aroma. Ayan, marami na naman kain ng baby my loves ko mga sis. Ayan, perfect na siya. Bago ko siya nilagay yung mga gulay natin mga sis, kailangan perfect na yung lasa. O, diba? Pabongga. Opa, ayan ang baby ko nag-iingay. Ayan siya mga sis, almost done na. So, gusto ko ganyan lang, half cook. So, ako lang naman kakain kay baby, pero pero light na naman yan, yung fish. Gusto ko half cook lang yung veggie natin para crunchy, diba? Perfect na siya, oh. Oh, pak, ganun. Okay, that's all for today's video, guys. Thank you for watching, mama, mama. So, ayan na mga sis. So, di ba kanina medyo hilaw pa siya. Ngayon, binabad ko lang siya doon sa soap niya. Pero pinatay ko na yung apoy. Ayan, oh. Ngayon, di ba? Oh, na-overcook na nga yung mga gulay ko.
That's all for today's video, everyone.
Ganyan siya mga sis.
Thank you for watching, sending love and hug to all of you guys.
Ayan.
Mua mua.
Hmm, ayan siya mga sis. Hmm.